Uy, teka, nahihilo ako guys. <laughs> Gising na pala tayo boy. <laughs> Hindi nakatulog na pala ako sa sobrang pagod dito. <laughs> Oh, dyan pala kayo guys. <laughs> Kaya ako nga pala to si Boyimbo. <laughs> At nandito pala kayo ngayon sa bahay ko. <laughs> Dito pala ako nakatulog guys. <laughs> Wait, teka, mukhang maliwanag na dito sa labas. <laughs> Eh, nakatulog ako dito guys sa sobrang pagod. <laughs> Ito, mayroon kasi yung ginagawa dito kagabi. <laughs> Nagko-computer ako boy. <laughs> Ayan. Eh, nakalimutan ko dito i-shutdown yung computer ko. Naku po. <laughs> Eh, malaki yung kakainin yan sa kuryente natin. <laughs> Teka boy, eh anong araw ba ngayon? <laughs> Eh, Miyerkules pala ngayon guys. <laughs> Ngayon pala naka-schedule yung pagmamotor ko. <laughs> Eh may rides pala ako ngayon boy. <laughs> Teka, anong oras na? Naku, ang bilis naman ng oras guys. <laughs> Kailangan na natin lumabas kasi maggagabi na. <laughs> Naku, oh no, inabutan na tayo ng gabi dito boy. <laughs> Eh, meron pa naman tayong rides dito. <laughs> Eh tara tara, silipin nga natin guys. <laughs> Andun na ata may mga kasama ko boy, yun nasa labas. <laughs> Inaantay na nila ata ako. <laughs> Teka, pero bago pala tayo dito lumabas guys, <laughs> is paki-like muna tong video. At kapag na-like nyo na, eh mag-subscribe na rin kayo dito sa ating gaming channel. Teka guys, eh meron pala akong ipapalike sa inyo dito. Eto pala guys, oh, pakisubscribe pala itong isang gaming channel natin boy. <laughs> Eh dito pala ako mag-upload ng mga trending videos natin. Ayan oh, <laughs> lalabas na lang yan dyan dito sa screen nyo. <laughs> Pag natapos nyo nang isubscribe yan boy, <laughs> is mag-comment kayo dito sa video natin para malaman ko kung sino yung solid fans natin dito boy. <laughs> Eh tara tara, lumabas na nga tayo dito. <laughs> Eh grabe, sobrang haba ng tulog natin. <laughs> Eh sobrang napagod ako ngayong araw kasi ang dami kong ginawa. Ang dami kong ginawa dun sa computer ko. <laughs> Wait, sobrang dilim naman dito. Buksan nga natin yung mga ilaw dito sa bahay natin boy. <laughs> Eh kaya no, andito pa yung piano natin, tsaka yung halaman natin. Kailangan na ata natin diligan yan boy. Ayan o, lumalaki na yung halaman ko dito. <laughs> Teka, andun pa sila sa labas guys. <laughs> Inaantay na ata nila ako boy. <laughs> Pero hindi pa kasi ako nag-aalmusal dito eh. Kailangan ko pa mag-almusal. <laughs> Saan nga natin tong mga ilaw natin dito? Sobrang dilim. <laughs> Eh baka mamaya may lumabas na multo dito boy. <laughs> Teka, ano bang laman na ito mga rep natin? <laughs> Ayan oh. Eh wala ata tayong pagkain dito na almusal oh. Andito na pala yung tropa ko boy. <laughs> Hindi na siya nakapaghintay. Pumasok na siya dito sa bahay natin.
Nagugutom ka na ba, tropa? <laughs> Ako nga rin, nagugutom na ako eh. Hindi pa pala ako nakapag-grocery dito. <laughs> Wala akong makakain. Teka, ano kayang pwedeng lutuin dito guys? <laughs> Buksan nga natin itong mga cabinet natin dito. <laughs> Oh min, wala pa rin palang laman to boy. <laughs> Nakalimutan ko na mag-grocery dito sa sobrang busy natin. <laughs> Eto guys, so tingnan niyo yung ref natin. Walang kalaman-laman. Naku po. <laughs> Kailangan na talaga natin dito mag-grocery kasi wala na tayong palang stock ng pagkain dito boy. <laughs> Teka, pati yung trash can natin dito wala nang laman. Ayan oh. <laughs> Pag tinapakan pala natin yan, iskusa yan magbubukas. <laughs> Parang automatic. <laughs> Teka, eto po yung nasaan na kaya yung eto pala guys, marami pala akong kwarto dito. <laughs> Eh baka sino yung mga walang bahay dyan? Pwede ko kayong patirahin dito. Ayan oh. <laughs> Meron na kayo dito agad higaan. <laughs> Malawak boy. Andito, pasukin pa natin yung ibang mga kwarto dito boy. Ayan. Eto pala yung office area ko guys. <laughs> Dito ako nagbabasa-basa. <laughs> Ayun oh. Tingnan nyo, ang ganda ng scene sa labas guys. Nakikita ko yung mga kapaligid. <laughs> Dito na pala tayo sa CR. <laughs> Eh tara tara, maghilamos nga muna tayo dito boy. <laughs> Ayan, maghihilamos muna ako dito guys. <laughs> Hindi pa kasi tayo naliligo. Ayan, maghihilamos na ako. Let's go. <laughs> Teka, <laughs> eh bakit wala tayong reflection dito sa salamin? <laughs> Baka mamaya isa na tayong vampire. <laughs> Oh man. Wait, tara nga muna natin yan guys. <laughs> Mamaya malaki yung bayaran natin sa tubig. <laughs> Yun, wait lang, magsi-CR muna ako dito. Eh dyan lang kayo, huwag kayong sisilip. May pupurot na ako dito. Ayan na guys, <laughs> tapos na tayo. Dito naman, ayan guys, maliligo pala muna ako dito. <laughs> Eh, babalitaan ko na lang kayo kapag tapos na ako para makapag-raids na tayo dito. <laughs> Ayan, magliligo lang ako dito saglit. <laughs>
A few moments later.
Ayun, sa wakas, tapos na rin tayo dito makaligo. <laughs> Tayo na nga natin yung ilaw dito guys. <laughs> Lumabas na tayo. Eh, madilim pa rin ba sa labas? Ayun, mukhang mag-uumaga na ata boy. <laughs> Okay na yun, kahit wala pa tayong almusal dito. <laughs> Hindi kasi tayo nakabili dito ng pagkain natin. <laughs> Naku naman, dito pala yung ihawan ko guys. Oh. <laughs> Dito ako nag-iihaw. <laughs> Dito rin ako naglalaro guys kapag meron akong mga bisita. <laughs> Naglalaro kami dito. <laughs> Tara tara guys, lumabas na tayo dito. Uy, andito pa pala yung trampoline ko. Tara tara, dito guys. Oh. <laughs> Pwede kayong pumasok dito at tumalon-talon. Oh, <laughs> tingnan nyo guys. Oh. <laughs> Ang lupit. <laughs> Tara tara, mamaya na tayo makikipaglaro dyan guys. Wala tayong kalaro. Inaantay na tayo ng mga kasama natin dun sa pag-rides guys. <laughs> Teka, patayin nga muna natin yung mga ilaw dito boy.
Ayun guys, sa wakas umaga na rin. <laughs> Eto, andito na pala yung mga kasama ko sa rides guys. <laughs> Ayun, pupunta na pala tayo dito dun sa garahe ko. <laughs> Andito pala nakapark yung mga sasakyan ko boy. Eto, tingnan nyo. <laughs> Eto guys, nandito tayo sa garahe natin. <laughs> At meron pala ako ditong dalawang sasakyan. <laughs> Isang Ferrari na Lamborghini guys. <laughs> At saka isang big bike na may kuryente. Tingnan nyo naman yun. <laughs> Napakaangas ng big bike natin dito boy. <laughs> Meron mga kidlat-kidlat. <laughs> Astig. Tapos itong sasakyan natin, oh, tingnan nyo. Meron tayo ditong Ferrari boy. Napakaangas eh. Buksan natin yung ilaw dito guys. <laughs> Ayan oh, tingnan nyo guys. Napakalupit niyan. Astig, tara tara, sakyan natin dito yan boy. <laughs> Oh, tingnan nyo naman. Kumikidlat-kidlat yung motor natin dito. Nandito na pala yung mga kasama ko mag-rides boy. Eto sila, tingnan mo yung mga motor nila. <laughs> Nagkakaroon ng mga kidlat-kidlat. Ang lupit. <laughs> Eto nga pala yung Thunder Big Bike. Napakaangas boy. <laughs> Tingnan mo. Eto na boy. <laughs> Andito na pala yung mga tropa ko guys. <laughs> Magkakaroon pala kami dito ng rides. <laughs> Wait, teka, bago pala tayo mag-rides dito, magpagas muna tayo. <laughs> Ayan na boy, magpapagas muna ako dito. <laughs> Lumalabas yung mga electric shock. Ang lupit. <laughs> Tara tara, magpapagas na tayo dito ng B-Power. <laughs> Ayan o, yung 91. Para maganda. At saka para smooth yung takbo ng motor natin dito na big bike. <laughs> Tara tara, makipag-rides na nga tayo dito boy. <laughs> I-check na natin yung top speed nito. Let's go. <laughs> You know, andun na yung mga kasama ko guys. <laughs> Nag-e-enjoy na sila dito. Tara tara, grabe, pupunta tayo dun sa pinakadulo. Oh, ang angas guys. <laughs> Umaapoy di, ay, kumikidlat-kidlat yung motor natin. Imbis na umaapoy, kidlat yung lumalabas guys. <laughs> Oh, grabe, magta-top speed lang ako dito boy. <laughs> Eto guys, so meron pang rampahan dito. <laughs> Eh kaso nga lang hindi tayo rarampa dyan kasi baka mamaya <laughs> malaglag tayo dyan sa gubat. Pag tumalon tayo dyan, baka mamaya dyan si Bigfoot, kainin tayo. Oh man. <laughs> Tara tara guys, babalik na tayo doon. <laughs> Eh, naunahan na natin sa pag-rides dito yung mga tropa natin. Uy, may naka-Lamborghini dun boy. Ano yun? Ang angas naman ng sasakyan niya. Parang tunay. Oops, tingnan nyo guys, astig. <laughs> Nakapag-shortcut tayo dun boy. <laughs>
One eternity later.
Eto guys, so ang dami namin mga nag-rides dito. <laughs> Eto yung mga kasama ko mag-rides boy.
Mga naka-ninja to na H2R. Tingnan mo naman. <laughs> Kumikidlat-kidlat yung mga motor namin dito. Napakaangas boy. <laughs> Uy, grabe. Pwede ako mag-wheelie dito. Eh no, magwiwili lang ako guys. <laughs> Teka, papakita ko kayo ng wheelie dito boy ah. Ugs, wheelie ang boy. <laughs> Parang si Willie Revillame. <laughs> Ito nagkakabi na. Nako po. <laughs> Nako nako, naggabi na guys. Tara tara. Ipark na natin to dito sa parking lot natin. Nako, nasa na yung ano natin dito? Yung Ferrari natin dito boy. <laughs> Baka hiniram ng mga tropa natin. Di bale, babalik naman nila yan eh. <laughs> Hayaan muna natin yan sila. <laughs> Eto boy, oh, nakita ko na yung playground dito. <laughs> Ang lupit. <laughs> Tara tara, try nga natin. <laughs> Uy, grabe. Ang sarap pala maglaro dito guys. Tingnan nyo. <laughs> Umiikot-ikot ako. Nako po, nahilo ako guys. Omin, omin. <laughs> Bumalentong tayo dun. <laughs> Grabe naman. Tara tara, try natin magpa-slide dito boy. Akyat lang tayo dito. Wing, slide. Ang galing. <laughs> Wow, ang astig. <laughs> Eto, ano kaya ginagawa dito? <laughs> Tatalon-talon lang siguro dito boy. So yun guys, <laughs> papasok na pala muna ako dito sa bahay ko. <laughs> Naggabi na pala dito. <laughs> Hayaan muna natin yung mga tropa natin dyan na maglaro-laro guys. Kasi meron na akong gagawin dito guys. <laughs> Itutuloy ko na pala yung ginagawa ko. <laughs> Andito, magko-computer pala muna ako boy. <laughs> Eto guys, tara tara, sarado natin yung pinto. <laughs> Baka mamaya pumasok sila dito. <laughs> So yun guys, para bago pala tayo pumasok dito sa kwarto natin at magpahinga, <laughs> isang hanggang dito na lang pala muna tong video natin. <laughs> Hanggang sa muli. <laughs> Paalam. Let's go.